Dahil walang trabaho ngayon si Kalbong Seaman TV, kaya ipapakita ko sa inyo kung gaano kagaling yung engine fitter namin dito sa barko for today's video. Grabe, ang hilig gumamit ng ipinagbabawal na teknik pero napakalupit. Let's go! So ayun na nga guys, ito pala yung buhay ng engine fitter dito sa barko namin, si Chef George kung tawagin. Sheesh!
Kumakana yan, guys.
Pagdating naman sa trabaho guys, wala ding inaatrasan kahit gaano kadami, laban lang ng laban basta may food trip, oh yeah! Speaking of food trip, magmerienda muna tayo guys bago natin tignan yung mga matitinding teknik ni Chef George. Omsim!
Ay, ay, ay.
Eh, napakaangas par, may palibreng tinapay si Mayor, ang sweet naman! Kaso nga lang, nakadiet si Kalbong Seaman pero malalaman ko pa rin guys na talagang masarap yan kahit na hindi tinitikman.
Kakaiba yan, oh. Godfather, unang-una.
Aba, hindi niya pa natitikman yan guys pero tatlo kagad yung kinuha para I love you sabay pasa ng panandok. Tapos kay Kingfisher, isa lang daw muna kasi hindi naman siya ganong pagod. Alright! Dito ko na talaga nalaman guys na yummy. Una, tinikman ni Chef George kung anong lasa. Tapos lumingon muna sa likod kung walang nakatingin. Dahil the coast is clear, attack, kuha ulit, sabay alis. Unlimited naman yan guys, kaya walang problema, walang pigilan sa pagkain dito sa barko namin. Kami rin naman kasi yung mahihirapan pag hindi kami nag-diet, anyari sa paa ni Chef George. Panoorin na rin natin guys kung anong klaseng diskarte yung gagawin niya dito sa malalaking butas ng tubo. Sheesh! Grabe, tignan nyo naman, parang inanay na. Kahit yung loob, mukha na talagang marupok, talagang hindi natatagal. Oh, she! Pero don't worry, si Chef George na yung bahala dyan, kaya ang unang paraan, sinusukatan tapos biglang nag-change of plan. Winelding niya na lang guys, eh talaga namang aabutin niya ng siyam-siyam. Kaya umalis na lang muna ako, sabay binalikan. Biro nyo naman guys, pagkabalik ko kay Chef George, tapos na raw, aba matindi. Dahil ayaw maniwala ni Kalbong Seaman TV, kaya sinama niya ako kung nasaan yung tubo para aking makita. Sakto, ipaparinig ko na rin sa inyo guys kung anong tunog dito sa makina ng barko. Ayan na pala yung tubo na inayos niya guys, kaya hinanap ko na kagad yung butas kung anong ginawa niya. Ayun, nakita ko na sa bandang dulo, tinapalan, dobler pala yung tawag dyan. Ayos din yung mga teknik ni Chef George, pansamantagal, alright! Pero bago nyo husgahan yung kanyang pamamaraan, papakitaan niya muna kayo kung paano kumain ng jumping shrimp fresh galing pang Sitges, sosyalen!
Ayan, kunin mo. Ayan, oh, ayan. Ay ba, malalaki yan, oh.
Gawin kong jumping salad na naman yan.
Ayan yung mga nahuhuli namin sa farm namin.
Puta, kainin ko yan. Kainin mo yung isa. Ano yung isa, Bin? Kakainin ko, Bin.
Oh, kakainin daw ni...
Oh, kakainin ni George.
Marami yan eh.
Oh.
Kakainin. Live, live.
Oh, teka lang, live.
Live, live.
Mukbang. Okay. Oh, <laughs> hugasan mo na, guys. Oh, mukbang. Sige.
Live, live stream. Eat, George.
<laughs> Live stream, mukbang, mukbang. Dito, dito. Wag mo.
Nakit ko muna.
Live, live.
Ay, ko tinda ako.
<laughs> <laughs> Mukbang.
Eh, pakita mo nito ito. Pakita mo ito.
Oh, mukbang. Ayan guys, oh. Minukbang niya yung ano.
This is live. <laughs> Stream.
Galing sa seawater yan. Tank.
Eto na pala yung tunay na ipapalit doon guys sa nagkabutas-butas na tubo, minadali niya lang yung pagka-repair nun na magamit na agad. Ilang araw niya rin kasing gagawin to bago matapos. See you ulit next vid. Bye-bye you!